Hi guys, I cut this skin. I will do marcotting with this plants. It has a smell, flowers smell good. And I use this rotting hormone, and then I will wrap it. This is soil, and I will wrap it with soil. There. Here it is. And then put some hole. And not too tight on the top so you can put water there. The water will drain. Ayan. So we'll see after weeks or months for the roots to come out. Thank you for watching. Guys, ayan na guys, nag-ugat na siya. Pero bakit namatay? Ito rin isa. At itong isa, okay naman siya. Ayan. Pero itong isa, nag-ugat siya. Okay naman, mababasa naman siya. Pero ugat tapos dying. Ay, save natin. Oh, nag-ugat na siya. Pero bakit nalalanta? Ayan, oh. Oh, ang daming ugat guys. So, ikat natin siya.
So, i-cut natin siya dito, guys. May, well, sisirain naman na nila tong mga halaman na to eh. So, putulin natin dito. Oops, kailangan ko ng dalawang kamay. Ayan siya, guys, may root siya. Pero bakit kaya nalalanta yung dahon? Or, di ko alam. Pero i-save natin, tanim natin dito. So guys, siguro, once na mag-ugat siya, kailangan maitanim agad. Kasi ayan oh, namatay yung ano. Pero tiningnan ko, okay pa naman yung ano niya. Ayan oh. So baka pwede pa ito maisalba. Tumubo na anong ano oh. Ayan oh. Nag-ugat siya eh. Nag-ugat siya. Ayan. Pero bakit namamatay? Pero tumubo yung ano, yung sa baba. So itanim pa rin natin. Yan na yung isa. So sana mabuhay. Agoy! Yung dalawa itanim ko sa likod. Doon sa aking maliit na lupa. Ayan oh. Okay yung ugat niya oh. Oh, ha? Tutubo pa yan. This one is alive. Pero hindi siya nag-ugat ng bonggang-bongga. So kailangan yata talaga pag nag-ugat siya. Or inano ko naman eh. Nilagyan ko naman ng butas yung mga plastic. Itong isa, hindi masyado nag-ugat. Ayan o. Ayan o, konti lang. Kasi hindi siya balot na balot ng lupa. Pero, itry ko to itanim. Ayan, nag-ugat naman siya dun sa taas. So, ayan na guys. Dito siya tinanim sa aking maliit na bote. Ayan. Kaputol ng minarkotan. So, tingnan natin. We'll see. Gonna make it next year.